Magandang araw sa lahat. Gusto kong i-share sa inyo ang isang lugar dito sa Camiguin na dinarayo ng iba't ibang turista galing sa iba't ibang panig ng mundo, ang The Sunken Cementery. Sa bungad pa lang, makikita na natin dito ang nagagandahan nilang souvenir na pwede nating mabili. Ang Camiguin Island ay may maraming bulkan. Isa na dito ang Mount Vulcan o mas kilala sa Old Volcano. Noong eighteen seventy-one, ito ay sumabog at nagbigay ng malaking destruksyon na siyang naging dahilan ng paglubog ng public cemetery na ito. Ang daming turista o mapalokal man ang nagpupunta dito para masilayan ang lugar na ito. Yung iba nag-snorkeling at nag-diving para ma-witness at makita ang mga tombstone sa ilalim ng dagat. Pwede rin mag-rent ng bangka papunta ron sa malaking krus para makatungtong at makapag-alay ng dasal. Ikaw kaibigan, kaya mo bang sumisid sa ilalim ng dagat para makita ang tombstone? Kung ako ang tatanungin, sapat na nang malaman ko ang history na ito at makita ang lugar na ito. Ginawa ng lokal na pamahalaan ang malaking krus na ito bilang palatandaan at pag-alala sa mga mahal nila sa buhay na nakahimlay rito. Kahit lumubog na ito noong panahon ng Spanish era, nag-aalay pa rin ng mga dasal ang mga taga rito tuwing panahon ng undas.